Inilatag ng Provincial Government of Nueva Ecija ang Proposed Annual Investment Program o A I P para sa Fiscal Year twenty twenty-six na may kabuuang halagang forty-five billion nine hundred twenty million sixteen thousand one hundred sixty-three pesos and twenty-nine centavos. Mas mababa ito ng fifty-three percent kumpara sa ninety-eight billion pesos budget noong twenty twenty-five at ito'y bunga ng pinagsama-samang pag-aaral at konsultasyon ng Provincial Development Council, Local Finance Committee at lahat ng departamento ng pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Provincial Planning and Development Office Chief Engineer Dennis Agtay, ang malaking pagbabago sa pondo ay bunga ng mas maingat na pagplano at pag-angkop sa kakayahan ng mga implementing offices.
The significant reduction reflects a more strategic and realistic prioritization of programs, projects, and activities, guided by our strengthened development directions and the funding capacities of our implementing offices.
Mula sa kabuuang pondo, eleven percent o five point zero nine billion pesos ang inilaan para sa General Service Sector na tumaas ng forty-two percent mula twenty twenty-five. Saklaw nito ang twenty-two offices ng Kapitolyo at nakatuon sa pagpapalakas ng operasyon ng mga opisina. Samantala, ten percent o four point six two billion pesos ang inilaan para sa social service sector na may thirty-nine percent na pagtaas mula noong nakaraang taon. Nakapaloob dito ang pagpapaigting ng mga programa sa kalusugan, edukasyon at serbisyong panlipunan, kabilang ang assistance to individuals in crisis situations, surgical caravan, drug rehabilitation at iba pang tulong para sa mga kabataan, persons with disabilities, indigenous peoples at marginalized group. Pinakamalaki pa rin ang bahagi ng economic service sector na may fifty-four percent o humigit kumulang thirty-five billion pesos, bagamat mas mababa ito ng sixty-one percent kumpara noong twenty twenty-five. Nakatuon ito sa pagpapaunlad ng agrikultura, industriya, turismo at iba pang proyektong pangkabuhayan. Bukod dito, twenty-four percent ng pondo ang inilaan para sa iba't ibang infrastructure projects na magpapabuti sa infrastruktura at serbisyo publiko sa lalawigan. Samantala, one percent o five hundred seventy-nine point five seven million pesos ang inilaan para sa other service sector na bumaba ng eleven percent mula twenty twenty-five. Kabilang dito ang Cooperative Institutional Development and Capacity Enhancement Program, Employee Engagement and Rewards Program at Disaster Preparedness Program. Binigyang diin din ni Engineer Agtay na ang bawat proyektong nakapaloob sa A I P ay patunay ng malasakit ng pamahalaang panlalawigan sa mga Novo Ecijanos.
Ang bawat proyekto, bawat programa at bawat pisong inilaan ay sumasalamin sa ating tapat na paglilingkod at dedikasyon sa ating mga mamamayan.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.